يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Nagtatanong sila sa inyo tungkol sa mga bagong buwan. Sabihin mo, ang mga ito ay mga sukatan ng panahon para sa mga tao at sa Hajj.
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ang pagsasamabuting loob ay hindi na pumunta kayo sa mga bahay mula sa mga likod ng mga ito. Subalit ang pagsasamabuting loob ay sino mang mangilag magkasala, pumunta kayo sa mga bahay mula sa mga pintuan ng mga ito. Mangilag kayo magkasala kay Allah, nang sa gayon kayo ay magtatagumpay.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Makipaglaban kayo ayon sa landas ni Allah sa mga kumakalaban sa inyo. Ngunit huwag kayong lumabag. Tunay na si Allah ay hindi umiibig sa mga tagalabag.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل.
Patayin ninyo sila na mga tagalabag, saan man kayo makasumpong sa kanila, at palisanin ninyo sila mula saan man sila nagpalisan sa inyo. Ang panliligalig ay higit na matindi kaysa pagpatay.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Huwag kayong makipaglaban sa kanila sa tabi ng masjid na pinakababanal sa Makkah hanggang sa kumakalaban sila sa inyo rito. Ngunit kung nakipaglaban sila sa inyo rito, ay patayin ninyo sila. Gayon ang ganti sa mga tagatangging sumasampalataya.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Ngunit kung tumigil sila, tunay na si Allah ay mapagpatawad, maawain.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Makipaglaban kayo sa kanila hanggang sa walang mangyaring panliligalig at ang relihiyon ay sa kay Allah. Kaya kung tumigil sila ay walang pag-aaway, kundi sa mga tagalabag sa katarungan.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Ang buwang pinakababanal ay katumbas ng buwang pinakababanal at ang mga paglabag ay may ganting pinsala. Kaya ang sinumang nangaway sa inyo ay awayin ninyo siya ng tulad ng pangangaway niya sa inyo.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Mangilag kayo magkasala kay Allah at alamin ninyo na si Allah ay kasama ng mga tagapangilag magkasala.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Gumugol kayo ayon sa landas ni Allah at huwag kayong magbulid sa pamamagitan ng mga kamay ninyo sa mga sarili sa kasawian sa pamamagitan ng magtigil sa pakikibaka sa landas ni Allah at hindi paggubol nito. Gumawa kayo ng maganda. Tunay na si Allah ay umiibig sa mga tagagawa ng maganda.
وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
Lubusin ninyo ang haji, ang umrah para kay Allah. Ngunit kung nahadlangan kayo, ay mag-alay ng anumang madaling makamit na handog.
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام.
Huwag kayong mag-ahit ng mga ulo ninyo hanggang sa umabot ang handog sa pinag-alayan dito. Ang sinumang kabilang sa inyo ay naging may sakit o sa kanya ay may isang pinsala o sa ulo niya ay magbigay ng isang pantubos na pag-ayuno ng 3 araw o isang kawang gawa na pagpapakain sa 6 na dukha o isang alay.
ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Kung matiwasay kayo, ang sinumang nagpakatamasa ng umrah sa mga buwan ng Haji hanggang sa Haji ay mag-alay ng anumang madaling makamit na handog, ngunit ang sinumang hindi nakapagtagpo,
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك 10 كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
ay magsasagawa ng pag-aayuno ng 3 araw sa Haji at 7 araw, at kapag bumalik kayo, iyon ay ganap na 10 araw. Iyon ay ukol sa sinumang mga mag-anak niya na hindi mga nakadalo sa paligid ng masjid na pinakababanal.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Mangilag kayong magkasala kay Allah at alamin ninyo na si Allah ay matindi ang parusa.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Ang Haji ay nasa mga buwang nalalaman, kaya ang sinumang nag-obliga sa sarili sa mga ito ng Haji ay walang pagtatalik, walang mga kaswailan at walang pakikipagtalo sa Haji.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Ang anumang ginagawa ninyo na kabutihan ay nakakaalam nito si Allah. Magbaon kayo sa katunay na ang pinakamabuting baon ay ang pangingilag magkasala. Mangilag kayong magkasala sa akin o mga may isip.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم،
Hindi sa inyo ay maisisisi na maghangad kayo ng isang kabutihang loob mula sa Panginoon ninyo.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Kaya kapag lumisan kayo mula sa Arafat, ay alalahanin ninyo si Allah sa palatandaang pinakababanal sa Muzdalifa at alalahanin ninyo siya kung paanong nagpatnubay siya sa inyo. Tunay na kayo bago pa nito ay talagang kabilang sa mga ligaw.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Pagkatapos lumisan kayo saan man sa Arafah, lumisan ng mga tao at humingi kayo ng tawad kay Allah. Tunay na si Allah ay mapagpatawad, maawain.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Kapag nakatapos kayo ng mga gawaing pagsamba ninyo, ay alalahanin ninyo na si Allah gaya ng pag-aalala ninyo sa mga ninuno ninyo o higit na matindi sa pag-aalala. Mayroon sa mga tao na nagsasabing, Panginoon namin, magbigay ka sa amin sa mundo at walang ukol sa kanila sa kabilang buhay sa anumang bahagi.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Meron sa kanila na nagsasabing, Panginoon namin, magbigay ka sa amin sa mundo ng maganda at sa kabilang buhay na maganda, at magsanggalang ka sa amin sa pagdurusa sa apoy.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ang mga iyon ay may ukol sa kanila sa isang bahagi mula sa kinamit nila. Si Allah ay mabilis ang pagtutuos.